It's been a while nung ako ay naglaro ng Granny. 1 month na yata yung huling upload ko ng Granny na classic mode. Yung wala siyang mod na Granny 1. So bago nga lang sa itong video na to, don't forget to like, comment, subscribe. At Granny, alam kong hindi mo na ako mamimiss kasi ilang beses na kita binalikan sa mga mod. At ngayon, this time, babalikan kita nang naka-normal ka lang na itsura. Actually, hindi na normal yung itsura mo eh. Abnormal. <laughs> Hindi, joke lang guys. Huwag niyo seryosohin. At Granny, alam mo ba, naglaro ko na sila Drina kahapon. Pero mukhang galit na galit yung dalawa. Like, hindi yata ako nila na-miss. Pero sana ikaw na-miss mo ako. Ay, na-miss ako ni Granny. Granny, alam ko hindi mo na-miss kaya wala akong karapatan na sabihin doon. At syempre, dating gawi. Tapos nandito pala siya, no? O, diba? Kakasabi ko pa lang. Tapos nandito pala siya. Nung sinabi ko yun, nandun nga siya. Pakilupit. Kakasabi ko lang. <laughs> Granny, di mo na ba ako talaga, ano? Galit, galit na galit ka pa ba sa akin? Eh, malapit na magpasko, Granny. Baka naman, tanggalin mo na yung pagkagalit mo sa akin. Hindi ko alam bakit galit na galit sa akin si Granny. Like yung totoo. O, Granny, alam ko dyan ka na mag-spawn, di ba? Bobo mo naman, Granny. Wala ba dito something na pwede kong we have a book. Just a libro, kakailanganin natin to. Pero bago nga natin kailanganin yan, kailangan natin muna mangalkal dito. Di ko alam guys kung tatapusin ko ngayon tong Granny na to. Ano ko lang siya trip na laro niyan eh. Wala rin naman kasi akong magawa. Shotgun. Ayaw kong buksan to kapag kasi binuksan ko to. Sigurado pupunta si Granny eh. Di ba sabi ko. Sabi na sa inyo guys, pupunta yan eh. Yan pa. Di malayang pupunta yan guys kasi narinig niyo yung ano, yung microwave. Pero di ako maabutan ni Granny. Niwala kayo sa akin guys. Di ako mahabol yan. Hanggang lang dyan yan guys. Hindi ako mapupuntahan yan dito. Sarado natin to. Buksan natin to par. At Granny. Ayan, patay na. Matagal na dyan yan eh. Bilis, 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 bilis. Huwag mong ito trap. Bilis. Gagi, bilis mo pre. Huwag ka pabagal-bagal.
Spark plug. Which is kailangan natin yan sa ano yan, pero kaya nasabi ko, parang ayokong tapusin ngayon to. Bilis, bilis. Kaya bagas eh. So, I think maganda kung i-accept na lang natin to sa ano. Hindi ko alam guys kung matatapos ko ngayon to ah. Pero I try. My goodness, ba't ko inano yun? Medium part. Ba't ko inano yun? Pumunta talaga sa granny dito. Bobo ko naman. Kaya na wag kang pumunta dito, no? Sasapukin talaga kita kapag pumunta ka dito. Laging totoo. Di naman. Alright, di siya pumunta. Di yan. Need car key eh. Ang gulo naman. Car battery muna. May na panood ako guys. Like, legit to guys. Kunin mo lang daw yun tapos tsaka may sarado na mabilisan. Which is, try natin. Pero bago natin i-try yan, kunin natin muna yung screenshot kasi gusto kong makita na naghihirap yung matandang to eh. Bilisan mo. Para may screenshot kita. Tagal. Granny, huwag mo kong ano men. Huwag mo kong pasa. Eh, grabe nakita tayo. At talino naman ang AI ni Granny. Hindi. Wala to guys. Matalino na si Granny. Hindi na siya bobo.
Nandito na po ako sa likod po. Ano ini? JNT yan, ano? TikTok JNT.
Ano to? This is the 50, 50. Di ba ito 50? Ba't kailangan ko na yan? Hindi ko kailangan yan. Dito 50 eh. Di ko lang pinagloloko talaga ako ni Granny. Like ito to, Granny. Ilang beses na ako na gano'n, Granny. Ba't mo ko nilaloko, ha? Baka gusto mo masapog, Granny. Yung like yung totoo, Granny. Gusto mo ba? Hindi. Ayaw niyo masapog, guys. So, huwag na natin pilitin. Oh my goodness. Yung animation.
May animation na, dati wala man eh. Basta kapag nahulog ka, nahulog ka na eh. Nahulog ka sa maling tao. Charot. So I think bubuksan to para. Bubuksan to para alam ko eh. Number 2. Para saan yung number 2 na yan? Need to hang. O dala lang tayo guys. Kasi kapag yan tinapa talaga patay. Kapag yan talaga natapaan. At kapag kinuha ko to, magre-red si Granny, kaya hindi ko muna kukunin yan, delikado. Nandito pala yung battery, hinahanap kita eh. Siya ka lang pala. So ito battery guys, kakailanganin natin to para doon sa mismo kotse. Hindi ko alam bakit kailangan, pero kakailanganin natin. Okay, so dadaan tayo dito guys. Kasi which is napakabilis kapag dito. Diyan ka natadaan, no? Kapag doon kasi delikado eh, si Granny. Ayoko makita yung pagmumukha ng matanda na yan eh. Like yung, alam mo yung nakakabwisit, alam niya. Tapos, engine part to par. Tapos ano pa ba kailangan? Engine part, spark plug. So yung spark plug na to sa taas. Sis, kukunin ko muna. Tama ba? Kasi doon sa taas, so kakailanganin natin yan. So dito na tayo dadaan kasi mas mabilis kapag dito. Nandito lang naman yung spark plug eh. Oh my goodness, Granny. Dito si Granny guys. Lang. So alisin muna natin yung matanda na yan. Yan. Granny, wait lang ha. Chill ka lang dyan. Ka munang umano dyan. Diyan ka muna. Kailangan ko munang tapusin tong ginagawa ko, Granny. Sana kita i-ano. Wala ba something? Wala. Nothing something. I think yung ano, nandun sa mismong taas. So, kapag kasi ito basa ko, dalawa lang yung option dyan. Pwede na dyan si Granny. Kapag nandiyan si Granny, patay tayo. Kaya kailangan, dahan-dahan lang tayo sa kilos eh. O, di ba sabi ko sa inyo guys, maaaring nandiyan si Granny. Kapag nandiyan si Granny, patay ka talaga. Pero hindi, hindi matalino eh. Bobo yan eh, o di ba? <laughs> Ha, bobo.
Okay, we got special key. Yung special key na to doon sa taas. So, Granny, huwag mo akong inaano-ano dyan, ah. Baka sapukin kita dyan. Minsan na lang ako babalik dito, ginaganyan mo pa ako. Hindi ko alam talaga. Ba't wala something, pero hindi ko alam. Pero to sa taas to guys, sa pagkakaalam ko ah. Sa taas to. At yung taas, I need to, ano to, lagay dito, tapos iikot siya eh. Tapos, alam ko na dito yung spider. It is yung what the freaking spider asaan. Ayun o. Hello yung spider. Di ko alam bakit nandiyan dyan eh. Pero para makapunta ka, eh mamamatay ka. <laughs> Mamamatay ka kapag pinunta mo yan. Kasi sayang. Kasi kailangan natin kumahanap ng ibang susi. Para lang masara yan. Kasi kaya kailangan rin natin ng baril. Yun yun, kailangan natin ng baril. Ganda ng trick yan eh. Hulog mo yan eh, di ba? Tsaka bumaba dito. Tsaka mo sarado to. Kasi pupunta si Granny. Pupunta si Granny guys. Bilisan mo Granny. Hindi naman tayo makikita niyan eh. Bumaba siya. <laughs> Lupit. Granny, naglilinis ka ba ng ano mo? Like yung totoo, Granny. Kasi feeling ko hindi ka naglilinis eh. Ito. Hindi, Granny, joke lang. Naglilinis ka na pala. Kahit hindi totoo. Diba? Diba, Granny, naglilinis ka? Kahit palim guys, naglilinis siya, umayos kayo. We have cutting pliers. So, katong cutting pliers na to, alam ko, gagamitin natin to. Pero to Granny na to, sa sobrang kabobohan niya, hindi niya ako mahabol-habol. Haha. Bobo. Hindi ka na pala bobo, joke lang. Joke lang yun.
Bobo. Bobo. Ha? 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 Ha, bobo mo naman, par. Di mo mahabol. Kasi hindi, kasi bobo ka, alam mo yun. Bobo ka. Pinaglalaro ako lang yung laro, guys. Kapag ito na seryoso, seryoso tapos na. Hindi na kaya eh. Alam mo ba kung ano yun? Follow siya. Tara ko na dito yung ano eh. Yung teddy bear. Ay, teddy bear na dito eh. Will crack. Di ko alam para sa inyo, pero yung teddy bear kailangan ko. Kasi gusto ko makita yung pagmumukha ni Granny kapag galit siya. Halika rito, Granny. Granny, bilis. Grabe mukha niya. Oh, grabe, sabi ko, grabe mukha niya. So, sana nag-enjoy kayo sa video na to, guys. Magkikita tayo sa the video. So, goodbye.